Lagi kita pinapanood sa sa brother ko sa
Uh, YouTube. YouTube. Thank you po. Ayan. Mabango to, ah. Eds, alalayan mo. Kuya Bobby, hawakan mo si tatay. O Kuya Ato, kay nanay ka. Ayan, si tatay, dyan na lang. Dito na lang po kayo. Yan. Ay, tama, tama lang yan. Okay na? Alright, so, bro, muna na kayo doon. Igitna nyo, igitna nyo. So, tara mga kalingap, let's go!
Hawak-hawak lang bro ha.
Ayan, picture nyo lang sila.
Saan tayo? Saan tayo?
<laughs> Pati si Ed.
Medyo, oh, may tae, may tae.
Support talaga sila, Ato.
May tae.
Ops, ops, ops. Ay, ano ba yan?
May bulong ako. Nag-holding hand.
Ay! Grabe! Huwag kayo maingay! Huwag kayo maingay! Huwag kayo maingay, guys. Guys, huwag kayo maingay. Dito, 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 dito. Dito, dito.
Ano naman?
Ano bro? Ano bro yan? Hindi niya alam kasi. Oh, tigil nyo na, tigil nyo na. Diyan na. Okay, dyan lang, dyan na lang. Okay.
Okay na, okay na.
Ah, sige. Tanda nyo ng video. Dito ka, dito ka. Yan. Oh, dito kayo, Vheancy, sa tabi kayo niya. Basta kayo. <laughs> Ay, sige po. Kasya, kasya. Hindi yata kasya. Yan, tabi-tabi po kayo tayo. Tabi-tabi po kayo. Okay na? Okay mga kalingap, at uh, yung surprise po natin, ayan dito na. Makikita nyo na po, o matutunghayan. First time nila tatay, uh, Vheancy, nila nanay, itong surprise na ito. First time din po ito sa uh, Team Kalingap na mag-surprise tayo ng ganito. Ano? Alright, so Sige po, lapitan niyo po.
Grabe.
Oh. Wow! Ah, makabang na ito ah.
Minsan
Wow! May susunod pa uwi ah.
hindi namin akalain na ganyan na ano.
Ah.
Akala ko kakain.
Alam mo nga kayo ulit tayo.
<laughs> Oh.
Nanay. Bakit nanay?
Grabe.
Naluluwa po kayo?
Ang laking ano ito sa amin. Pagkaroon ng ganito. Dahil po sa inyo, Kuya Rab, sa mga sponsor, uh, kay Kuya Bal.
Naluluwa na si nanay, oh.
Lubos po kami nagpapasalamat sa lahat na po na nagsusuporta sa anak ko. Unang-una po sa Panginoon, tapos kay Kuya Bal po, kay Ate Edna, kay Kuya Rab, at sa lahat na kibus po, lalo na po kay Doc Lab. At siya po ang nag, ano, sa anak namin.
I can see
Tapos sa mga nag-sponsor po, thank you po na marami.
far and wide across the ocean, above the cloud,
At nagkaroon po kami ng ganitong ano,
in your presence.
Grabe. Nanay po.
sobrang blessing na ito sa amin.
Ikaw, nay. Naiyak kayo.
Na nag, ano,
Yung masabi ni nanay. First time niyo po ba itong magkaroon kayo ng tricycle at motor?
opo.
First time po.
First time po.
Ayan. Uh, ito pong motor ay galing po mismo kay Kuya Bal.
Opo.
Wow! No?
Thank you, thank you po. Maraming maraming salamat po Kuya Bal, Ate Edna. At, uh, sa, dahil po sa inyo, nagkaroon po ng pang-service yung anak ko sa pag-ieskwela. Maraming maraming salamat po. At ano po, sana po marami pang blessing ang dumating sa inyo para marami pa po kayong matulungan na ano, kagaya namin na nangangailangan ng ano po dahil kami ay kapos sa ano financial. Maraming maraming salamat po. Yung Diyos na lang po ang bahalang mag ano sa inyo ng ano, maraming blessing pa po.
Tapos ito naman tay, uh, tricycle ay mula sa S C Global, ah, uh, yan, S C Global Supporters and Kalingap Edu Global Supporters.
Salamat po sa
Akin na, baby. Alika dili.
hindi pa ako nito marunong masyado. Yung anak ko, ma, ano ang kambyo nito?
Ang uh, angkas lang.
Ano ito? Ba, baba?
Preno to tayo, preno ha. Alalay lang. Alalay dito, tapos kunting uh, angat-angat.
Oo. Big, ano lang.
Pero matututo rin yan.
Dandan lang. Tumingin dito, dandan. Kamay-kamay lang.
Matututo rin yan, tay.
Tay. Ito tayo. Ito na lang ka tayo.
Nakakatawa buhay. Oo. Thank you.
Vheancy lang daw.
Ganda.
Alalayan Bagay na bagay.
Thank you po sa ano Kalingap Edu Global Supporters saka sa E D C Global Supporters po. Lalo na po kay Kuya Bal. Thank you po Kuya Bal. Tapos kay Ate Edna, sa inyo po Kuya Rab, kay Ate Jack, kay Doctor Love po, kay Kuya Patrick, sa K-Boy, sa lahat po na sumusuporta sa ating Kalingap. Lalo na po dun sa nag-sponsor po ng sa lupa, sila Ma'am Pink po.
Pink Probido, Tita Rexy,
Si Tita Rexy, Tita
Si
Tita Sir
Ana,
Sir
Leo D,
Tita Ana po, Sir Leo
Leo din.
Tita Odette.
D, Tita Odette, sa Edvian Lovable Supporters po, tsaka sa Edu B N C Best Friend K.
Lahat na
Kanino? Uy, ba't tahimik bigla nag-iba ng pagturo kay Ed?
Kaya ano,
<laughs>
Kay Edo rin daw.
kaya Edo.
Yun oh. Ay, bagay na bagay. <laughs> Ayun. Wow. Galing oh.
Ayan. Grabe, sobrang dami mong blessings na dumating ngayon.
Opo, thank you po sa inyo.
Congratulations.
Opo, thank you po.
Congratulations. Deserve mo.
Eh, di naman po sa inyo yun.
Dahil sa atin, saka sa Kalingap, syempre.
Opo, kay Kuya Rab, kay Doctor Love po.
Yeah, thank you.
Ay, si ano na lang po ay.
Thank you po.
Thank you rin.
Yan na lang.
At syempre, ito, may bago ko syempre motor, no? Bagong member, member ng family. Family natin. <laughs> So, ingat ka dito, ha. Baka di ka pa naman yata marunong magmotor.
Hindi po.
Hindi pa. Ano yung papangalan natin dito?
Siguro po, ano, E V na lang po.
Evie. Evie.
Pokemon.
Oo nga. Maganda. Bagay na bagay. Basta, ano, dahan-dahan lang sa pagdadrive, ha. Kung di ka marunong, pwede ka naman kitang turuan. Madali lang naman mag-ano nito. Papaturo ka. O ako lang magmamaneho rin ito.
Papaturo.
Papaturo. Sige. Pag nakagawi dun minsan, pwede naman. Yan, ha?
Thank you po. <clears throat> Boso. <laughs> Thank you po.
Ha? Sobrang nagulat ka talaga sa mga nangyari ngayon, ha?
Akala ko po ito lang. Alam ko po ito talaga po.
Ito lang.
<laughs> Pero po ito, grabe.
Di lang yan. May pangatlong gift pa.
Wala po.
Ako. Ako yung pangatlo. <laughs> Ako yung surprise. Joke lang. Matagal na yung nakasurf, naka, matagal na yung naibigay.
Salamat po. <clears throat> Dahil po sa inyo, grabe po yung blessings na dumadating po sa family ko.
Hmm. Kailangan naman. Siyempre sa akin din, salamat dahil nandyan, ano, naging part ka ng ano, ng ano, ng love team natin. Nakaka, nakakatuwa lang. Kasi sobrang dami nang nangyari sa loob lamang ng ilang buwan. Hindi natin nakalain, di ba? Uh, totoo talaga yung kasabihan, no? Na everything happens for a reason. Naniniwala ka naman. So ano, Evie, ingatan mo si Vheancy, ha? Huwag mo siyang ibabangga. Dahan-dahan lang palagi, ha? Ikaw nang bahala. Ingat kayo sa checkpoint, ha?
<laughs> Hindi ko pa man po ito dadalhin dito.
Hmm?
Kasi ano, <clears throat> wala pa pong ano, license.
Hmm. Siya nga, no? Pero kahit na, baka gamitin mo papunta lang sa school, eh.
Pag marunong na po.
Hmm. Sige. Paano yun? Mawala na ako ng trabaho nito. May tagahatid ka na, oh. May tagahatid ka na.
Kung ano.
<laughs> At yan.
<laughs>
Congrats. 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 Pagpatuloy mo lang yan. Huwag kang magbago.
Hindi naman.
Hmm?
<laughs> Opo.
Opo.
You ever wonder
Ano?
Siya na po. <laughs> Congrats po. Ay, congrats po.
Congrats.
if days like these last?
Tayo magtapos eh. Na, uh, paki-follow na lang o paki-subscribe na lang po ang Ama ng Kalingap, si Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at Edna Vlog, oh, Ma'am Jackie, at isama na rin natin si Kalingap Edu. At saka yung mga kasamahan ko. At syempre, huwag niyong kalimutan ang aking maliit na bahay, maliit na channel, Gems Molina Vlog. Hanggang sa muli, bye-bye.